Magandang morning, everybody! So for today's short video, eto nga po pala at naispatan ko ang aking muning. Ayan guys, so ang sarap-sarap ng tulog ng aking baby. Siya nga po pala ay si Jackie. Diba? Kinuha ko sa pangalan na Jackie Chan. <laughs> Diba? <laughs> Ang galing kasi nangangarate talaga siya ng mga daga-daga, ganun. Ayan guys, so tingnan nyo naman. Time check, it's 9:21 ng umaga. Pero subalit datapwat, tingnan nyo naman guys. Tulog na tulog ang bebehan ko. Nandito pa siya sa aming panindang mga tinapay. At naku naman yan, monay. Katulad ng pisngi niya, monay na monay na talaga. Grabe no guys. Ang sarap ng tulog. Siguro feeling niya unan talaga yung mga yan. Ang lalambot kasi no, sarap higaan talaga.